Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, pagnilayan natin ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo. Sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbataan kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, ‘Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito.' Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasakanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay ng inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idudulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngunit, sa alinmang bayang hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan at sabihin ninyo, pati ang alikabok dito na dumikit sa aming mga paa ay ipinapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pagkatandaan ninyo na malapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos.
Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang yaon kaysa dinanas ng mga taga-Sodoma. Bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, "Nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit, parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kung hindi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Nais mo bang maglingkod sa Panginoon? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa 14 na linggo sa karaniwang panahon. Sa ating ebanghelyo ngayong araw nito, isinugo ni Jesus ang 72 alagad upang gampanan ang kanilang misyon na ipahayag ang mabuting balita at gumawa ng himala sa pangalan ng ating Panginoon, Panginoong Jesus. Katulad ng 72 alagad dito, tayo rin ay tinatawagin upang gampanan ang ating mga misyon sa buhay. Ito ay ang maging saksi sa mabuting balita. Tinatawagan tayo na ibahagi ito sa iba, higit lalo sa mga hindi o kulang ang pananampalataya sa Kanya. Lahat tayo ay tinatawag ng Diyos upang maging lingkod niya. Tinatawag tayo sa iba't ibang mga pamamaraan at kadahilanan. Yung iba, tinawag upang maging lingkod bilang mga pari at madre. Yung iba naman ay para magkaroon ng asawa. At yung iba naman ay upang maglingkod habang buhay bilang single na tao. Iba-iba man, subalit iisa lang ang dapat natin tandaan. Iisa lang ang dapat natin gampanan. Ang makita sa atin ang Diyos sa pamagitan ng pagsasabuhay sa mga turo at aral ni Jesus. Marahil ay napapanood natin sa mga TV at sa mga social media ang iba't ibang mga himala na nagawa ng mga lingkod ng Diyos.
Tayo rin, katulad niya o katulad nila, ay magagawa rin natin basta't kapiling o nasa piling natin ang biyaya at pagpapala ng Diyos. Sa ating patuloy na paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang biyaya ng Diyos upang sa pangalan niya ay magawa nating maipahayag siya sa iba. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, salamat po sa inyong pagtawag sa amin upang maglingkod sa inyo. Biyayaan mo po kami upang maipahayag ka namin sa iba. Alam po namin na kapag ikaw ay nasa amin, ang iyong biyaya ay nasa amin, ang lahat ng imposible ay magagawa namin sa iyong pangalan. Amen.